Ng bruha. Ng bruha. Hindi na, ayaw nang maglakad ang bruha. Hala. Ano yan? Ginagawa mo? Ah, hala. Hala. <laughs> Hindi na. Ah, hindi na naglalakad ang bruha. Wala na, tinatamad na. La, la. Ah! Huwag ah, sa akin to. Pagkain ko yan. Shh, shh, shh. Pagkain ko yan, be. Hindi pa ako kumain. Bubuksan mo na naman. Pagkain ko yan. Akin yan. Pagkain ko yan. Shh, takaw mo ha. Pagkain ko yan. Be. Shh. Wala na, kinain na yung mais ko. Pagkain ko yan. Oo, sa akin yan.
Diyan natin pagkain mo. Ay,
Ye buli ada ye buli.
Pagkain ko yan. Ah.
Ay, lananda. Wa nag agwa din idekkel mo je landok wa.
Akin na, pagkain ko yan. Uy, tinapon na.
Agpusta-pusta ye buli nga wa.
Imo. Oo nga. Pagkain ko yan. Akin na nga. Shh. Sigaw, sigaw. Ah! Kain ko yan.
Nabiguti na ni.
Yan na. May bigote ka na oh. May bigote ka na. Tingnan mo na mukha mo. Oh, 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 oh. Abe. Oh. Bigay nyo yung mais niya. Yun, oh, yun yung mais mo. Andun, oh, andun yun yung mais mo. Kunin mo. Hindi mo pa inubos eh.
Pakaanan mo eh. Napayata mo sana.
Ano yan? Ano naman yan? Ay, photo album. Bigay, kunin mo yung mais mo. Yun, oh, bibigay nila sa'yo. Kunin mo, kunin mo, kunin mo.
Sangkot ko kami na sabi sa.
Bilis. Yan.